Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sumasobra na nga na po si Tony Brothers kakabigay ng technical foul sa mga manlalaro. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may inamin nga na po si Damian Lillard sa pagkatalo ng Milwaukee Bucks laban sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo na si Tony Brothers nga po ang mismong referee na nagbigay ng technical foul kay DeJounte Murray sa naging laro ng Hawks at Nets matapos siya nitong hindi kausapin sa kanilang bench. Mabuti na lamang, mga katrops, ay agad na naman nga po itong tinanggal ng NBA kinaumagahan. Ngunit ang problema lamang ay hindi pa nga po doon nagtatapos ang pagsira ni Tony Brothers sa mga laro ng NBA. Gayong sa naging laban nga po ng Denver Nuggets at Boston Celtics kahapon, ay binigyan na naman nga po niya ng walang kwentang technical foul si Jaylen Brown dahil lamang sa pagpalakpak nito matapos ang kanyang ginawang tira. Kaya dahil nga po dyan ay mas lumilinaw na nga po na masyado na nagpa-power tripping si Tony Brothers bilang referee kahit hindi man patungkol sa kanyang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may inamin nga na po si Damian Lillard sa pagkatalo ng Milwaukee Bucks laban sa Los Angeles Lakers. Pinagkaguluhan at nagtrending nga po sa social media ang naging game-saving block ni Spencer Dinwiddie kay Damian Lillard sa huling mga segundo ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game laban sa Milwaukee Bucks. At kasabay nga po ng ginawang ito ni Spencer Dinwiddie ay inamin nga po nito sa kanyang post-game interview na hindi nga na po siya magsisinungaling na dahil nga na po sa buong career niya sa NBA ay nabibigyan siya parati ng napakaraming playing time sa loob ng court ay pangarap na nga po niya na makagawa siya ng game-winning shot instead ng game-winning block sa loob mismo ng home court ng Los Angeles Lakers. Pero ngayon nga pong nagawa rin niya ito sa pamamagitan ng pagsupalpal niya kay Damian Lillard ay masayang masaya nga po siya gayong paunti-unti na nga po niyang natutupad ang kanyang pangarap na matulungan na manalo ang kanyang childhood team. At kasabay rin nga po, mga katrops, ng pagtatapos ng laro ng Lakers at Bucks ay inamin na rin naman nga po ni Damian Lillard sa kanyang post-game interview na marami nga daw po silang nagawang miscommunication sa kanilang depensa sa huling mga minuto ng fourth quarter na siyang rason bakit hindi nga po nila napigilan ang napakainit na shooting ni D'Angelo Russell. Pinuri rin naman nga po nito si Spencer Dinwiddie gayong maging siya nga po ay namangha sa ginawa nga po nitong depensa sa kanya. Akala nga daw po niya sa umpisa ay naiwan niya na ito matapos ang kanyang ginawang crossover, ngunit nabigla nga po siya nang maabot pa rin ito ang kanyang ginawang tira. Kaya wala na rin naman nga po siya ditong magagawa kundi mag-move on na lamang at mag-focus sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.